Bakit obsessed na obsessed ang administrasyon na to na sirain ang pangalan ng dating Pangulong Duterte? Alam niyo po, sa mga nakaupo dyan ngayon, at lalong-lalo na sa mahal nating Pangulo, Sir, Mr. President, hindi nyo kailangan sirain ang pangalan ng dating Pangulong Duterte. Kailangan nyo lang gumawa ng mabuti. Kailangan maramdaman ng mga taong bayan na may pagbabago. Pag nagawa nyo yan, lahat ng ginawa ng mga dating Pangulo makakalimutan at kayo lang ang maaalala. Hindi nyo na kailangan magpatarpulin ng malalaki katulad ng mga tarpaulin doon sa Carmen na pinakita dyan sa TikTok. Yung tarpaulin ni First Lady na napakalaki. Kasama na yung kay Speaker Martin na napakalaki na mga tarpaulin. Hindi nyo na kailangan yan pag maganda ang ginagawa ninyo. Pero sa ngayon, Mr. President, ang unemployment tumaas. Ang singil sa kuryente tumaas. Maliban doon, may brownout pa rin. Tumaas ang presyo ng mga bilihin. Umaalis yung mga investors. Tumaas ang presyo ng luya, pati luya nadamay na. Mr. President, alam nyo, mga Pilipino, pag nakita nila at naramdaman nila na may pagbabago at maganda ang nangyayari, hindi nyo na kailangan lahat niyan. Hindi nyo na nga kailangan magsalita. Di ba? Bakit ang dating Pangulong Duterte naaalala ng karamihan ng mga Pilipino? Hindi dahil sa mga tarpaulin, kung hindi dahil sa kanyang mga salita at dahil sa kanyang mga gawa. Mr. President, bumibiyahe kayo at naghihikayat kayo ng investor. Pero, mahal naman ang kuryente natin. Nagbra-brown out pa. <sighs> Mr. President, kahit na ano pa ang gawin ninyo na paninira sa kahit na sino pang mga pangulo dati, walang mangyayari, Mr. President, kung hindi nararamdaman ng mga Pilipino, lalo na yung mga ordinaryong Pilipino, na umaangat ang kanilang kabuhayan. Sasabihin na naman ng mga loyalista ninyo na hindi maghanap ng trabaho, mga tamad, nakaasa lang sa gobyerno. Alam nyo, kayong mga loyalista, tingnan nyo to. Ang gobyernong to ang nagpauso ng ayuda. Alam nyo, iniisip ko tuloy na sinasadya nila na mawalan ng mga trabaho yung mga tao para nakaasa at nakanganga na lang sa gobyerno. Para pagdating ng eleksyon, madali nila itong mabili. Yun ang iniisip ko. Sana wag maulit yung ganyan. Mr. President, pull up, please.
Alam nyo, ang problema hindi yung West Philippine Sea. Dito. Ano bang ginagawa natin sa West Philippine Sea? Bantayan natin yun, pero sumusugod tayo dun. Pati pamigay ng ayuda sa mga mangingisda, dadalhin pa dun sa dagat. Bakit? Hindi ba pwede dito sa patag? Ibigay nyo na yung ayuda bago maglayag. Ba't kailangan pumunta ng BFAR doon? Di ba? Sobra namang OA yung ganon. Mr. President, nahalata naman na parang pinapausukan nyo na lang yung apoy. Pinapaypayan nyo yung apoy para lalong lumaki, para doon na lang ang tutok ng tao. Mr. President, mahal namin yung Pilipinas. And make no mistake about it, pag magkagera, talagang wala kaming choice, lalaban kami. Pero Mr. President, kung pwedeng maiwasan yun, hindi yun yung priority. Ang priority, ang mga tao dito sa Pilipinas. Alam nyo, sa mga loyalista ng Pangulong Marcos at yung mga loyalista ng dating Pangulong Duterte, makinig kayo. Yung problema ng bayan natin ay hindi nararamdaman yung pagbabago, hindi nararamdaman yung kaginhawaan na katulad na naramdaman ng nakaraan na administrasyon. Kaya obsessed sila na burahin yun. Pero ang formula dapat hindi bangayan, dapat performance ang dapat na batayan. So, Mr. President, meron pa naman pagkakataon. Sana, Mr. President, gawin nyo lahat na maramdaman namin at maramdaman ng mga taong bayan na may ginagawa kayo para sa bayan.